Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat dyan sa Pilipinas. Good morning, good afternoon, good evening. Maayong buntag, maayong budto, maayong gabi sa inyong tanan diha. Specifically sa Davao, specifically sa K O J C compound. Sabi ko nga sa nakaraang video ko, ako ay hindi member ng K O J C. Pero hindi ito usaping K O J C member lang. Ito ay usaping mamamayang Pilipino. Bakit? Ay sa halip na ang law enforcement ay magprotekta, ay itong pumasok, puwersang pumasok sa K O J C compound ay ang daming nilabag na batas. Dami nilang nilabag na rule of law. Ah. Ang tindi ng ginawa nila, sin-, nasaktan na yung mga babae, ma-, maraming na, na, nabugbog, dadala sa hospital, at ang dahilan nila ito, malabo naman yung dahilan nyo. Kaya nyo persang pinasok dyan, pumasok siya sa compound dahil sabi nyo baka daw makatakas yung, uh, akusado. E paano nyo malaman nakakatakas? Paano nyo masabi na nakakatakas? E malang, ma-, malamang sa malamang linggo, buwan kayo nag-surveillance dyan. Mayroon kayong drone. Mayroon pa kayong helicopter. Oh, paano nyo malaman na, paano nyo masabi na nakakatakas? Tsaka, sino papaniwalaan nyo? Ha? Sabi ng abogado, hindi naman tayo pinanganak ng kahapon pa. Kahapon lang. Kahit hindi abogado, ay ito'y naiintindihan ng, uh, kalahat karamihan. Pagpasok nyo na wala kayong search warrant, ay labag sa batas. Hmm? Labag sa batas. Sa ganitong oras, ay pangalawang araw na, sa ganitong oras ay dapat magsalita na ang presidente at, at yung P N P chief na bagong, uh, <clears throat> promote, uh, promote at yung D I L G, yung sa ganitong oras na to, dapat magsal-, magsalita na kayo. At sana, sana naman na itong, itong pagsalita na ito ay hindi nila konsintin ito.
Ha? At dapat may mananagot dito. Ang daming mananagot dito. Dahil again, hindi ito usaping K O J C member lang. Ang usapin ito sa mamamayang Pilipino. Uh, by the way, nag-clock off na, clock off na, clock out na ako sa trabaho. Maaga ako, one, one hour before. Dito ako sa kotse, nag-antay. Pero di ba, ito pang nabalitaan natin. Napakatindi rin. Akala nila, may isa nila yung K O J C member. Naglaglag ng bala. Ha? E paano kung di nakita ng member yon? Kaya pala sila, yung mga law enforcement dyan, pabalik-balik. Hanggang nga, ito, hanggang nga dyan, baka nandyan, pupunta dyan, hanggang magdamag. Dyan, bumapabalik-balik dyan sa paligid-ligid dyan sa compound ng K O J C. Matindi ito, matindi itong ha, ginawa ng uh, kapulisan. Kung sa, tanong lang ha, tanong ko lang naman. Na, dalawang tanong, napag-utusan kayo? Pangalawa, sino po nag-utos ninyo sa inyo? Um, simple naman sabihin ninyo, di ba? Pero kung sino ka man nag-utos dyan, matakot ka sa Panginoon. I rebuke you in the name of Jesus. Matakot ka sa Panginoon. Dahil hindi na, hindi na tama yung ginawa, yung makajablo na yung ginawa nyo. Ha? Again, mga, mga panawagan sa mga organization, church organization. Patuloy natin panalangin, tulong-tulong tayo na panalangin sa K O J C. Uh, member, okay? Kasi nga, di, sabi ko sa inyo, hindi ito usapin K O J C member lang ito. Pangyuyurak na to sa batas, sa paglabag, pangyuyurak na sa pagbabastos na ito sa uh, mga batas natin sa Pilipinas, dyan, lalo na sa specifically dyan sa pag dapat ay magbigay na ng mag-serve ng warrant of arrest. Pero ang ginawa ninyo, ginawa nyo ay hinalughog, binuksan, pero puwersang binuksan ang pintuan. Search ang ginawa ninyo eh. Yung palang labag na kayo sa batas. Ha? Naglabag na kayo sa batas dyan. Antindi talaga. Um, wow. Sana naman, hindi ito ay konsente. Hindi ito konsintihin. Aka, ito pa. Sana naman, hindi ito i-justify na kung saan papalabasin nila yung mali yung mga K O J C member dyan. Ha? Hanggang sa muli, panalangin natin ang mga K O J C, K O J C member na trauma sila. Bye-bye for now.